Good morning guys, nandito kami sa nursery. Sa may kap Kapas na po ito.
Oh, Kapas.
Kapas, sa may Kapas oh.
Santo Domingo dos.
Daming pagpipilian.
Malalaki.
Fruit-bearing trees. Iba-ibang prutas po marami dito oh. Yan, mga, mga sampalok sila, mahogany.
Sa atin, mga five to seven years.
Yung mangga nila, ang lalaki oh. Pwede pa daw to ilipat. Basta may sasakyan kayo.
two fifty lang din.
Kasi basta kasama daw yung ugat oh. Lalaki, namumunga na daw to. Pero hindi pa kasi season ngayon. May mga ano sila dito, mga guyabano. Yan, mga mangga nila. Iba-ibang yung variety ng mangga. Tapos tingnan natin yung mga ano dito, kalamansi. Lalaki ng bunga, liliit lang ng puno oh. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo ng bunga, laki oh. Diba? Ang lalaki ng bunga oh. Magdadagdag tayo dun sa ano, bibili tayo kaya tayo nandito no. Magdadagdag kami sa farm. Kasi may nabili kami pero kulang. Kasi maluwang yung farm. Ayan oh, ang gaganda ng mangga nila. Ang lalaki.
Kasi,
Yan daw, ano daw yan?
nakatiwang lang yung
Pitong, pitong graft yan.
alam na nandyan yung pera.
Pitong klase yung bunga niya. Iba-ibang klaseng mangga daw. Kada sanga niyan, iba yung bunga.
Di, di ba yung Bamban? Alam mo yung oh, may tulay doon, mahaba.
May mga ganyan sila na grafted na mango.
Doon sa Mabalacat.
Yan.
Nabili ko yun, two point five million. Ngayon, two hundred fifty million.
Yan oh, lalaki ng mangga oh.
Ang haba, five hundred meters. Ang lapad, sixty meters.
Mataas na agad kung makakabili ka ng ganito.
May mga school na ako doon.
Kung may sasakyan sana. Oh, yan oh. Mataas na agad yung mangga.
Di ba, alam mo yung daan?
Yan, dami nilang pananim dito guys. May mga langka, kamyas, may mga santol.
Aha.
Ayan, tataas na mangga dito oh.
Alam mo, baliktad.
Mas marami yung mangga nila.
At saka, dito sa atin,
Ito mga kalamansi, may bunga oh. Pero maliliit yung bunga nila.
ang gobyerno ang mag-aano, kumikilot sa
Maliit pa. Yan, pipikapin daw yan pag ganyan naka, nakabukod.
Pero hindi. Alam mo ba, kumikita ka ng palay.
Ayan, ang laki ng nursery dito.
Pagdating mo doon sa pagpunta mo, lalagay ka ng
Ito din may mga bunga na to. Yan oh.
baliktad doon sa sa Japan, hindi gano'n.
Uh, kung kung marami sana tayong pambili, no. Madami tayong makukuha mangga. Ay kalamansi, mangga, santol, yan. So dahil mainipin tayo, kailangan malaki na agad yung mabili natin, no? Kahit ilang piraso lang. Para Siyempre makabunga agad, makita natin, no? Baka mamaya pagtanda natin, dun pa mamunga yung mabili natin. So ito guys, namimili na kami ng medyo maganda. Yung marami yung sanga daw, sabi nung asawa ko, para maraming bunga. Yan, may maraming sanga. Possible daw na mas maraming bunga. Tama nga naman. Wala mang bunga.
Ay, walang bunga. O yung may iba bunga na. Ang kulit, para siyang gubat na, no?
Oo, yung iba, yung hindi nabenta, lalaki, no?
<laughs> Oo. Tingnan mo dito, oh, parang gubat.
Parang matagal tumaas pag ganito.
Ay, yung mga matangkad na lang, ano na yung, ano, ayun na may bunga, pero maliit pa.
Kukunin natin.
Anim. Ilan na yung nandun?
Apat.
Apat pa lang.
Oo. Dadalhin ko na ito, no?
Apo, sige pa.
Para at least, ano. Ang pag ano niya, ganyan, para din siya.
Ah. Yan. Ilan yung nasa bukid? Dalawa, no? Nakalamansi.
Oo.
Ay, sige.
Ito yung mga nabili natin guys. Pandagdag dun sa farm. Ito, bumili tayo ng langka kasi yung order ko na langka dati di na deliver, no. Yan, dalawa sila, oh. Tapos dalawa yung mangga. Ang tangkad ng mangga natin guys, oh. Ayan, oh, lagpas na sa bubong, oh. Kasi mga dalawa lang kasi nasa bukid na kalamansi. So bumili kami ng anim pa. Ayan. Ayan, buti na lang may service tayong pick up. Hilux. Yan. Ay, hindi pala yung Hilux. Hindi pala atin yung Hilux. Kolong-kolong lang pala yung atin. Ayan, oh. Tangkad. Ito, may libre tayong kalabaw na mangga. Ayan, pero maliit pa. Grafted din siya. Yan ang freebie. Andito naman kami sa sa Capas pa rin. Mga tindahan ng mga garden plants. Marami dito guys, nakahilera lang dito, no. Kung pupunta ka ng Tarlac. Yan, papuntang Tarlac. Itong daan na to. Ito naman papuntang Capas proper. Marami silang ano dito, mga halaman pagpipilian, tsaka mga bato, pan-design, yan, ganyan. Marami dito. So yung asawa ko mamimili daw ng mga yung kulay dilaw, yung ganyan.
So ito yung mga binili niya guys, oh. Ah, gumamela. Saka ito eh, di ko alam kung anong tawag dito. Napuno na yung ano, kolong-kolong. Tapos ito, may ganito siya, oh. Ito pa. Anong pangalan niya? Hindi ko alam mga pangalan. Ayan, oh. Dahil maluwang doon sa ano, malaya na naman siya mag-garden. Marami siyang pagtataniman, no. Tapos nanghingi pa siya mga cuttings, ayan, oh. Iba-ibang ano, gumamela, tsaka bougainvillea. Ito na yung mga nabili nating halaman mga lods. Yan, oh, ang tangkad, oh. Diba? Abot na sa langit, oh. Ito naman yung nabili niya sa garden. Yung mga ano natin, kalamansi. Yan. Pero bukas na siguro tayo makakapagtanim nito. Medyo napagod tayo, papahinga muna tayo. Diba? Okay naman yan kahit di agad itanim yan eh. May ano naman yan eh. Di katulad ng ibang mangga na pinupulot ko sa basura. Binubunot ko talaga. Kailangan itanim agad kasi walang lupa. Tingnan mo yung mga binili kong mga unang halaman, yung mga mangga, oh. Nanliliit tuloy ako ngayon. May malaki dito, oh. Dapat pala bumili na lang ako no, dyan sa ano, nursery mismo. Mas mura kasi pag ano, kaysa dyan na i-deliver na malayo online. Eh, susunod, alam na natin.
Nakikita mo naman yung bunga.
Oh, sa bagay, may bunga na, no?
May bunga na.
Ito, wala pa, no? Di natin alam kung magbubunga to ng saging o ano yan, no? O mamaya hindi mangga yung ibunga eh. Santol pala.
Good morning mga lods. Ito na, itanim ko na yung mga binili nating mangga kahapon, no. Ayan na siya. Tapos andyan yung isa. Diyan ko nilagay malapit sa bahay, no, para mabilis tayong magkalilim, pumresko yung bahay. Kaya nilagay ko dyan malapit lang. Tsaka dito kasi puno ng mga inuuna nating naitanim, no, mga fruit-bearing trees na binili ko sa online. Pero mas maliliit, no. Mas maganda pala bumili na ako sa nursery. Makakapili pa tayo ng magaganda, tapos mas mura siya. Hindi katulad ng online kasi i-deliver pa, may charge, no. Hindi katulad sa nursery talaga, oh. Makakapili ka ng magaganda tsaka malalaki. Ang actual mo makikita.
So ayan yung ating mga mangga, dalawang mangga. Ito yung mga una nating tinanim, no? Parang ang liit kasi. Meron na tayong malaki-laki. Parang maliit sila tingnan. Ito naman yung freebie kahapon na binigay ng matanda. Ayan, yung mangga. Tapos dito ko nilagay yung isang langka. Ewan ko lang kung di matatakpan yung ano, yung Mount Arayat. Sabi kasi ng asawa ko, huwag mong tatakpan yung Mount Arayat pag ano ah. Pag nasa bahay tayo, kailangan kitang-kita yung Arayat. Eh, may puno naman na doon, nakatakip naman eh. <laughs> Tapos dito naman, mga lods, dito ko tinanim yung ibang ano natin, yung langka. Ayan yung ating isang langka, no. Tapos yung mga kalamansi natin nandyan. Sama-sama na dito sa area na to. Sabi ko nga sa asawa ko, gusto ko nagtatanim ako assorted, hindi sama-sama yung ano. Sabi niya, hindi, sa farming kasi dapat lahat ng magkaklase, pare-parehas ang uri, isang ano, isang area. Kaya yan, dito ko na nilagay. Sa akin kasi parang gusto ko parang hindi siya sinasadya ba na naitanim. Nandyan yung may buko dyan, may mangga, may avocado. Ganun yung trip ko, parang gubat siya na hindi sinasadya, no? Hindi inayos. Ito naman yung mga halaman ng asawa ko na binili din niya kahapon. Yan. Ito di pa niya na-transfer. Umuwi muna siya sa bahay. Yan pa. Pero yung iba naitanim na niya dyan. Ito yung mga seedlings niya, mga seeds. Ayan yung mga binili niyang kulay dilaw kahapon. Ayan. Nakahilera dyan sa gilid ng bahay. Tapos yung gumamela, ayan yung binili niyang gumamela kahapon. So unti-unti, no, mapupuno namin itong itong farm para pumpresko. Siguro matagal pa to, pero at least may inaantay tayong magandang ano, yung perspective natin na magandang nature ba, natural na ano. Ito yung isa pang tinanim niya kahapon ay binili. Ito yung siguro yan, papaano niya sa poste yan. Dalawa yan, ay itong isa. Ewan ko anong balak niya dyan, kung dyan na lang ba yan. Parang magbabaging na lang dyan sa poste ng terrace. So yun lang mga lods, salamat po sa panonood. Paki-like po yung video kung nagustuhan nyo, kung mahilig kayo sa farming. Samahan nyo po kaming mag-improve at mag-ano ng mag-cultivate nitong ating farm. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe na lang po. Tapos pakipindot po yung notification bell para sa susunod nating mga vlogs. Updated po kayo, no? So yun lang po, salamat po, hanggang sa susunod.